Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador. Historiador. Ngayong nanalo na naman bilang presidente ng Russia si Vladimir Putin, ay tuloy-tuloy na naman ang sakit sa ulo ng mga bansang may galit sa kanya dahil sa nakikita nilang isang banta sa seguridad ng buong mundo ang isang katulad ni Putin. Kung hindi man matutuloy ang banta ni Putin na giyera nuklear sa mga bansang miyembro ng NATO, ay 6 na taong poproblemahin nila ang hindi palagi pagsang-ayon ng Russia sa mga plano ng NATO, lalo na ng Estados Unidos. 2 taon nang binabakbakan ni Putin ang Ukraine pero hindi niya pa rin ito matapos-tapos dahil sa lumalaban pa rin ang mga kasundaluhan ni Volodymyr Zelensky sa tulong ng NATO. Ilang beses nang sinabi ni Putin na kung hindi lang sa mga armas na pinapadala ng NATO lalo na ng Estados Unidos sa Ukraine ay matagal nang natapos ang laban. Ilang beses na ring hinanapan ng paraan paano magkaroon ng kapayapaan at matigil na ang operasyon ng Russia sa Ukraine. Pero palagi itong hindi natutuloy dahil naninindigan pa rin si Vladimir Putin para sa kanyang mga demand sa Ukraine na dapat gawin para tigilan na ito ng Russia. Tatlo ang inihiling kondisyon ni Putin na dapat gawin ng Ukraine. Ito ay ang tinatawag niyang denazification. Dapat raw na matanggal sa Ukraine ang mga radical nationalist na nasa kanilang gobyerno na siyang nagpaplano ng masama sa Russia. Pangalawa, demilitarization. Gusto ng Russia na limitahan ang kapasidad sa armas ng Ukraine, pati na rin sa galaw ng kanilang mga kasundaluhan dahil para sa kanila, isa itong malaking banta sa Russia. Pangatlo ay ang maging neutral. Ibig sabihin na ipinagbabawal ni Vladimir Putin ang pagpamiyembro ng Ukraine sa NATO. Kapag hindi raw magawa ito ay patuloy ang labanan hanggang sa makuha nila ito. Para naman sa bansang Ukraine ay mahirap ito dahil ang desisyon sa pagpapatakbo ng inyong bansa ay kailangan pang dumaan sa iba kahit na hindi naman nila kayo sakop. Kahit na sinong bansa ay sigurado namang papalag sa demand na ito ng Russia. Halimbawa lang dito sa Pilipinas. Paano kung sasabihin ng China na kailangang limitahan ang armas ng ating sandatahang lakas? Hindi rin tayo pwedeng maglagay ng mga kasundaluhan natin sa ibang areas ng ating bansa kung saan ay para sa kanila ay isa itong banta sa kanilang seguridad. At hindi rin tayo pwedeng pumasok sa kahit na anumang kasunduan sa Estados Unidos pagdating sa pagpapalakas ng ating sandatahang lakas. At hindi rin tayo pwedeng maglagay ng mga base militar ng ibang bansa sa ating kalupaan dahil kung hindi ay sasalakayin nila tayo. Hindi ba't papalag ka rin kapag ikaw ay diniktahan ng ganyang klaseng mga demands? Maliban na lang siguro kung ikaw ay pro-China at sasabihin mo pang Mas makakabuti ito para sa ating bansa. Kahit na hindi pabor ang NATO sa kahilingan ni Putin sa Ukraine ay hindi sila nagpapadalos-dalos ng desisyon na magbigay ng full-scale support dahil sa banta ni Putin na posibleng magkaroon ng giyera nuklear kapag mangialam ang NATO sa ginagawa nito sa Ukraine. Pero kahit na gano'n na ang banta ni Putin ay nakakalusot pa rin ang mga armas sa Ukraine mula sa NATO. At may mga tropa pa ng ibang bansa na nasa teritoryo mismo ng Ukraine na tumutulong sa pagsasanay nito at sa pag-operate ng mga armas na kanilang ipinadala. Alam na ni Putin na may mga sundalo na ng ibang bansa sa loob ng Ukraine noon pa man. Ingles at Pranses raw ang kadalasang lengguwahe na malawakang ginagamit ng mga sundalong ito sa loob mismo ng Ukraine. Ibig sabihin na mga Amerikano, Briton at Pranses na mga sundalo ang nasa loob ng Ukraine. Kaya sinabi nito na itigil na raw ang pagpapadala ng mga kasundaluhan dahil sa natotodas lang ang mga ito at mataas na raw ang bilang ng mga nalalagas na sundalo ng ibang bansa. Sa lahat ng mga leaders ng bansang miyembro ng NATO ay tanging ang presidente ng bansang France ang naninindigan na dapat nang mag-deploy ng mga sundalo ang NATO sa loob ng Ukraine. Sinupalpal niya rin ang palaging banta ni Vladimir Putin patungkol sa paggamit ng armas nuklear. Ayon kay Emmanuel Macron, dapat napakatandaan ni Putin na hindi lang daw ang Russia ang nag-iisang bansa na mayroong nuclear arsenal. Sila raw ay mayroon din ito. Dagdag pa ni Macron na kapag matalo sa giyera ang Ukraine ay malalagay sa alanganin ang seguridad ng mga bansa katulad ng Moldova, Romania at Poland. Klinaro ni Macron na hindi raw sila nakikipagyera sa Russia, pero hindi rin sila nagbibigay ng limitasyon sa mga dapat gawin dahil ang Russia ay wala rin daw limit sa kanilang mga ginagawa. Pinayuhan din ni Vladimir Putin si Macron na maghanap ng mapayapang solusyon sa nangyayari, imbes na palalain ang sitwasyon. Sa ngayon, ang Russia umano ang siyang may pinakamadaming armas nuklear. Mas madami pa kesa nuclear ng Britanya at France kahit na ipagsama ito. Kahit pa raw sa Estados Unidos, ay mas marami pa rin ang nuclear na nasa posisyon ng Russia. Paano kaya nakumbinsi ni Vladimir Putin ang mga tao sa Russia para hindi mag-alala kung anong mangyayari sa kanila sa oras na uunahan ng kanilang presidente ang paggamit ng armas nuklear? Baka siguro ay hindi lang nila naisip na pati sila ay matutunaw rin sa oras na magsiliparan na ang mga armas nuklear ng mga bansang meron nito. Tanggapin man ng iba o hindi, pero alam ng halos lahat na si Vladimir Putin ang siyang pinakabanta sa seguridad ng buong mundo. Ikaw, alam mo ba kung paano ka makakaligtas kung sakaling magkaroon ng giyera nuklear?
Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.